What's up sa inyo mga kalapatids? So ngayon nga i-update ko kayo dito sa mga alaga kong kalapati guys. So yun nga, nandito tayo sa loft ko, no? Ayan. So kung makikita nyo guys, nandito na yung mga inakay natin. So hiniwalay na natin guys. At training-training na natin guys. Ayan, so ito yung isa. At ito yung grizzle natin. Ayan. So, yun yung mga pinapalipad natin. So, yun, dito naman tayo sa breeders natin. So, ito nga yung pula natin guys. Ayan. So, update natin dito guys. Napisa na yung isa nilang inakay. So, ito yung shell niya guys, no? Ayan. So, kapipisa lang guys, no? Isa, isa pa lang ang napisa. So, bali, yan. So, yun nga, ipinaris na rin pala natin yung yung bago nating biling kalapati guys, no? So, yan nga yung bago nating biniling kalapati. Ayan siya. So, yan nga. So, ito yung pinaris natin sa kanya. Yung itim guys. Yan, so i-testing natin guys kung maganda yung ilalabas nila. Ayan. So, dito wala nang nakakulong. So, yan na lang yung natitira nating inakay guys na. Yan. So, yan lang ang update natin dito sa breeders natin. So, yun nga, may stock loft na tayo guys, no? So, eto yan. So, ito yung mga cock, no? At ito yung mga hen. So, yung mga nakakulong pala dito, dalawa pa lang na sa hen natin. So, ito nga yung mga hen natin guys. Ayan. So, mini stock loft lang natin to guys, no? At ito naman yung mga cock natin. Yan sila. So, yan sila guys.
So ganyan pala yung itsura niya guys, no? Oh my God! Wow! Tapos ito yung mga hen natin. Ayan. So yun nga lang yung mga nabago dito sa ating mga hello? At mga so yun ang mga update natin dito sa mga ating kalapati. So ayan sila. Ayan. So yun, hanggang dito na lang tong video natin to. So don't forget to like, share, and subscribe guys.